Naman mga master, ano lang muna kunin ko, mga bulinaw at saka tabagak, kay walang yung malalaking buri, ayaw kumagat. Ito lang muna oh, yung gamit ko sa biki ito, da, ayan naman oh. Ah, pang ano lang ba, sugba-sugba ba, paksiw, tula. Nasama pa niyang kuan, kasama pa niyang, kasama pa tong kuan, ang prito kadalag ko nga tabagak, kadalag ko kaayo. Yan na, yan ang ating huli. Yun, may tabagak tayo. Hmm, dako tako tabagak ko. Lagulo akong gamit, lagulo. Yan. Sigurado na karon pre. Parang tula, wala kasi ano eh, mga malalaking isda ayaw kumagat eh. Kaya sinubukan ko magsabiki. Eh, para may pangulam tayo, diskarte-diskarte lang ba. Kaya ito, hagis naman tayo, hagis. Yan ang gamit ko, binawasan ko lang ng tatlong piraso, walo sana yan, lima na lang kaya hindi makakahagis, mabangga sa bato. Yun, hagis. Yan, dyan lang, malapit. Ayaw kasi kumagat ng malalaki. Kaya ito lang muna ano natin, yung mga bulinaw at saka tamban. Yun, kagat naman. Paramihan naman natin, padamihin. Yun. Yun, la, ala. Ayan na naman ang tabagak. Ayan na naman. Puno naman to, puno. Baka tatlo or apat. Dandahan natin kasi maano yung ano, bunganga nila, maiksi. Kaya dandahanin natin para hindi hindi matanggal. Kaya kung pilitin agoy, ah, maliliit. Kuan lang ng mga bulinaw. Bulinaw, eh, pang prito ba? Prito. Lagyan ng itlog at saka kuan, harina, torta. Yun oh, yun, yun. Yun. Yun, tatlong piraso. Wala ang tabagak. Ano lang, ng gurayan, gurayan. Gurayan sa gurayan. Oh. Yun. Hmm, dami-dami na. Wank. Yan, gurayan. Gurayan, gurayan. Sa tabing dagat. Gurayan, gurayan. Sa tabing dagat. Dagat, dagat. Yan na. May pang ano ta, torta. Hugas naman tayo, hugas. Ang dami nila. Maliliit lang sila pero mahal yan, mahal yan bilhin dito. Yan, yan, ito, hagis naman tayo. Hagis tayo, hagis. Hagis naman boards.
Maganda sana kung tabagak ba kay malalaki. Sarap iihaw. Ayan lang oh, ayan oh, hagis naman. Pang, dyan lang sa malapit. Andiyan lang yan sila. Buti pa kanina nangon ako, tabagak. Daan na siguro ako kuha. Hmm, kagat naman mga kaibigan. Kagat naman yan. Na, kirig-kirig naman oh, kirig-kirig oh. Kunti lang oh. Okay, kirig-kirig naman. Aguy. Yan na naman. Kirig-kirig naman. Alay, dandahanin natin, dandahanin lang. Yun, may parang may malaki ah. Munggoy, yala. Ang bigat. Parang may, ah, natanggal ang tabagak. Tanggal yun. Lumuwag. Tabagak, oh, guy, dalawa sana tabagak yun. Isa lang natali. Yan oh. Ang kasama niya yung ano, bulinaw, dalawang tabagak sana. Yuy, dalawang tabagak sana, natanggal pang isa, nagumok pa. Dalawang tabagak sana, natanggal pang isa. Sayang. Ito na lang pala, pag walang malaki, ito na lang palang kunin ko lagi dito. Pumunta pa ko sa kabila, akala ko andun, dito lang pala. Gumon pa. Yun. Yun, hagis naman. Diyan na sila. Ayaw nyo mga malaki. Ito ang kunin ni Escala Boy. Tabagak. Ganda to pang ano, kilaw. Okay, hagis naman. Boom! Ah, ara na sa lapit ah. Ara na sa lapit. Kirig-kirig naman sa karo, kirig-kirig makalugdang. Gahangin pa.